Ano mga bay? Talagang ligong-ligo na po kasi mainit po ang panahon. Doon sa ano, Liki, hindi ako naligo. Pero ngayon, gusto gusto ko maligo dito. So dito tayo sa Lalaan Spring sa Argao, Cebu po. Tingnan natin dito mga bay. Wala. Wow, napakalinaw oh. Grabe mga bay oh. Linaw oh. May mga bato. Punta tayo dito. Grabe ang linaw oh. May nakikita kaming isda dito. Tingnan nyo. Yan yung isda oh. Focus natin. Yan mga isda mga bay. Ang linaw talaga oh. Kitang kita. Siguro mga tilapia yung mga isda dito. Yan yung ano talaga. Yung pinaka-spring dyan. Dami rin naligo dito. Kanina yung ano, Liki Spring yung pinuntahan namin. Argao pa rin mga bay. Yan. Yan po. Oh. Wow, ganda. At yung kagandahan sa spring kasi malamig siya. Talagang malinaw. So dito, dyan po kukuha yung mga residente dito ng tubig. Yan. Pinaka-source ng tubig dito. Yan oh, umaagos talaga yung tubig. So matabang to. Pero dito, o doon po, yan yung ano, papunta sa dagat. Yan. Yan, kumukuha siya ng tubig. So dito daw sila kumukuha ng inumin. Para inumin niyo, boss.
Oh.
Oh.
Oh, kuha bata tubig.
Hmm, kukuha din si Boy. Oh. No man kay limpyo gina kay nang agos man gikas bukid. Hmm, yan. So napaka walang ano, budget talaga sa tubig, walang binabayaran. Ah, ang lakas ng agos, di ba?
Mineral water. Pure.
Pure talaga na ano.
Walang halong chemical.
Imno na ninyo, te.
Oh, ani gyud ni manginom.
Ah. Yan oh.
Og madakong dagat adili mainom.
So, ah, dili mainom kay kuan?
Moabot ang parat.
Ah.
So pila na katuig dire te? Kana.
Dugay na ni eh, gamay pa ni man sa una niya gibungkag og dilamita.
Ah.
Mao nang ingon ani.
Mm. So matagal na to. So dugay na sa ning mainom dire. Dugay na mo nainom dire dapita. Ah.
Dugay na man inom niya. Ito na po ni doktor ano gila.
Ay, gi kuan eh. Oh, gi screen. So, yan, meron talagang nagsusuri dito sa tubig. Tapos safe naman, tsaka naiinom talaga. Tapos yung mga bata diyan naliligo. At napakalinaw, kitang-kita yung ilalim, oh.
Awa, awa, mura. Ba paninaw mo na. Sige, paminaw ba?
Diyan na. Diyan na. Clark. Bugnaw? Langoy ko, langoy. Diyan na, Saum. Grabe, ang linaw. Korea buyag, Korea buyag. Okay, kain na naman mga bay. Yan. Kasi medyo hapon na.
Manay po ate plato.
Sige gatas. Aw, oo. Bati na dun way. Way ay.
Marami pang ano, ulam.
Ano ko ate.
Yan. Yung ulam namin kanina.
Wala ko plato.
Continuous pa kasi ang dami. Ano yan eh, merong, merong ano, pa, unsa na, pakapin? Pakapin tart?
So na ni.
Merong extra. So dalawang kilo.
Mangunaw sa
Pero meron, meron siguro yung extra, extra kasi marami talaga.
Hindi ito sa ning angayon ang kaysa kasaw ni mo Junix si Jan.
Yan, yung ibang ano namin, ulam. Hello guys, uh, maligo na sad meron guys. Kay wala mi matagbaw gahapon. Ano akong badi-badi na kuyog. Mientras wa pa sa klase, bakasyon. Uh, laglaag sa tag gamay. Mo ni makalipay na to ang laag. Okay guys, kita-kits na dito sa atong atuan.
So kain, kain muna kami mga bay bago maligo. So andyan lang sa ibaba yung spring. So may dragon fruit kami. Yan.
Gabs.
Pangkamay, gloves, rambutan.
Thank you, Lord.
Yung ulam namin simple lang, oh. Gulay, munggo, tsaka giniling, yan, tsaka yung ano, uyabang.
Yun.
<laughs> Yung hipon na maliliit, hipon pala yan.
Thank you, Lord.
Kamangga, meron yan. Kain na kami. Yan yung kasama ko mga bayo. Yan.
Igo.
Dito lang muna kami sa loob ng sasakyan kasi yung lamisa namin naiwan sa bahay.
Kita namin.
Yan. Kain na kami guys, mga bay. Hello, labam. Labas kami. <laughs>
Was-was. Guys, go.
Isda. Isda.
Banlaw, banlaw. Are, are. Ha? Barong niya ba ako ikuan sa Labadami, labang.
<laughs> Sure da ay. Ito yung pinakamagandang spot na napuntahan ko guys, mga bay. Yan. Hindi siya gaanong malalim pero grabe, ang linaw.
Safe siya sa mga bata.
Safe, oh.
Safe na safe sa mga bata.
Safe na safe sa mga bata kasi mababaw lang.
Taga Baywang.
Tapos, oh, taga-bewang lang oh. Oh, tingnan niyo. Ha? Tapos yung mga isda dito, ang kitang-kita. Yan. So, marami rin naglalaba dito.
Kung dito sa nga part katong sa ubanan nila ba?
Hmm, man na to gahapon. Ah.
Karon ka na kamay day? Ah.
Dili, vlog. Okay. So natakdan may Gioong guys.
Om.
<laughs>
Ah, ako nga pala si Om. Kaliro Goy.
Hmm. So kami ang mga pamilyang Goy. Pamilyang Goy mi guys. Hmm. Dito, tingnan natin dito. Yan. So dito, pang bewang ko na dito. Sa medyo gitna. Gitna na part ng Ano, Tubod Spring. Talagang napakalinaw. So dito lang yan sa Argao kung gusto niyo mag, ano, mag maligo. Pwede pwede kayo dito. Yan. So walang bayad dito. Ang ano lang, walang yung ano lang, yung basura niyo kailangan ilagay sa tamang basurahan. Ayan, para malinis talaga dito. Ayan, may ano dito, karatula.
Tabang siya sa lugar ba nga?
Oh, pwede rin kapag kayo ay mag-picnic dito, uh, yung mga basura nyo, dalhin nyo sa inyo, dalhin nyo sa pag-uwi.
Permanente kay wa man siya caretaker.
Kasi walang caretaker dito na maglilinis. Yan. Malinis talaga dito mga bay kasi papunta doon sa ibaba yung agos ng tubig.
Flowing siya, flowing.
Uh, flowing yung ano dito, tubig. So, yung dumi papunta talaga doon sa ibaba. Kaya napakagandang ano dito, ma uh, magandang maligo dito.
Tubig. Klaro kayo ang tubig.
Hmm? Klarong-klaro yung mga bato sa ilalim, oh. Tingnan niyo naman po kung gaano kalinaw. Tapos yung isda, kitang-kita talaga, oh. Tingnan niyo naman. Oh, kas kasa kasama namin to. Uh, ano hindi ano hindi mailap yung mga isda dito. So nasanay na sila. Yan. Yan yung nilabahan namin dito ngayon.
Hindi alkansi, di ka alkansi sa
So uh, hindi hindi kami ano lugi sa biyahe, hindi lugi sa gasolina. Uh, ano pa? Um, nakakita pa kami, kami ng spot na napakaganda. Ayan. At meron akong dala dito. Ayan. Ano lang, chill-chill yang lang na inom. Tapos ako kanina naglaban ako ng mga ano ko, mga lab, uh, labahin ko, ayan. Uh, paligo-ligo na ako dito. Uh, pwede kang ano, pwede tayong sumandal dito. Ang lamig, medyo malamig yung tubig. Kasarap. Purya buyag. Meron din doon sa ano, uh, Argao na part pa rin, yung pangalan Liki. Liki.
Argao.
Liki Spring. Pero kung ako ang tatanungin, dito talaga yung pinakamaganda para sa akin. Yan. Kasi napakalinaw ng tubig. Yan mga bay. Bye-bye. Salamat.
Hello, welcome to Tubod, Argao, Tubod, Tubod Spring, Argao, Cebu.
Tubod Spring.
Kahit na ko nga ba eh. Ah.